Hi guys! Today's video, uh, let's go play guys. Let's let's play games Luto.
Okay. Anong niluluto mo ngayon, Ate Lala?
Hipon.
May...
Up here.
Yan. Anong gagawin mo sa hipon na ganyan?
Iluluto.
Ah, tapos after naluto, anong gagawin?
I, i, ilagay sa plato.
Tapos, after lagay sa plato, anong gagawin?
Lagyan, lagyan sabaw.
Wow! It's amazing! You want, you want uh, ano? Uh, butter garlic uh, shrimp?
Hey, what's my basket?
Oh, what should I do now? Ito yung hipon. Ano pa? After your sabaw?
Um, why am I after my sabaw? Lagyan o mantika para malambot.
Yun. Very good. Ang sabihin mo sa iyong mga viewers, thank you for watching.
Thank you for watching.